Good evening, mga moms. So, sa lahat ng ating mga viewers tonight, magandang gabi po sa inyo. Kamusta kayong lahat? Good morning, good afternoon, and welcome to my live! Ayan, once again, this is Momshie G. Alam mo ba, nakakatuwa na maraming nangyayari ngayon sa farm, bagamat medyo maulan ngayon ang season dito sa Mindanao. At medyo marami tayong bisita ngayong gabi, no, dito sa Hinaguan. And ngayon walang ulan, pero malakas yung agos ng tubig sa ilog. Maybe because dun sa pinanggagalingan ng tubig na yun, umuulan doon. Pero dito wala naman. So, ayun na nga. Alam niyo na ba yung latest? Nako. Nag-online selling ako kanina. After ko nag-online selling, nag-vlog ako. May ginawa akong vlog. So, bukas i-upload ko yon. Tapos, nag-edit ako. And I talked to someone else kanina. So, ngayon ako kakain. It's late dinner. <laughs> Yan ang latest. <laughs> Hindi, at meron man latest kasi meron ng karaoke dito. Ngayon sa Hinaguan. Oo. Nagkantahan na sila kanina. So, hulog-hulog, di ba, 5 piso. Pero bago yan, shoutout muna natin yung mga nanonood ngayon na nandito. 87 na tayo. Kina Maribel Latif, ayan, shoutout na natin. May Shu Huang, Happy Happy, wow, Maria Gabales, and kay May Tommy. Konbanwa. Wala, kasi naka-makeup ako kanina habang nagla-live selling. So, may mga bumili pa rin naman. So, thank you for that. Thank you sa support ninyo. And, ayun. Ano ba? This coming October 13, siguro mapapaaga. Imbis na 17, magiging 13 o early than 13 yung aking uwi sa Manila because meron akong maliit na project doon na gagawin. And, ayun. October na, my God. 2 months, 3 months na lang. Magpapalit na naman tayo ng panibagong taon. And, dami. Ang bilis, ang bilis ng araw. Ang bilis ng mga pangyayari sa mundo, no? Ngayon, masaya tayo. Bukas, malungkot na tayo. Ngayon, okay tayo. Mamaya, hindi. Alam mo yun? Ngayon, masaya ang lahat. Sa mga susunod nating araw, hindi natin alam. Wala lang, it makes me realize why. Kasi, Maraming realization ngayon sa utak ko kasi magwa 1 year na si Mama this coming October 27. And yes, until now, pinagdadaanan ko pa rin yung pagkamiss ko sa kanya. Ang dami lang dumarating ngayon ng mga, parang mga challenges. Hindi naman challenge. Mga problema na parang feeling ko sa iba ang laki-laki nun. Pero sa akin ngayon parang wala, parang ang liit. Yung parang gusto ko magreklamo kasi ang dami niya. Pero nung nawala si Mama, sabi ko wala na mas mabigat doon, wala nang mas masakit doon, wala nang mas nakaka. Yun na yung biggest problem, biggest pain, biggest hurt na mararamdaman ko sa buhay ko. Na feeling ko kahit ano dumating ngayon na problema sa akin o ano man yung, parang wala nang masasakit pa doon. Diba? Na, ngayon, parang ang bilis-bilis ng araw, parang ang bilis ng panahon. Tumatawa ako sa live. Hindi, noon kasi talaga, ewan ko, hindi ko alam kung tumapang na ba ako or tumibay na ba ako or hindi ko alam kung anong ginagawa ni Lord sa akin. Bakit parang hindi na ako affected sa mga nangyayari ngayon na, ano yun, na pagsubok o problema. And may mga nagchat-chat asking for help. You know what? Financially, hindi naman talaga ganun kalaki ang meron ako. Ang meron ako ngayon, yung faith. Yung faith ko kay Lord na kahit ano dumating sa akin ngayon, parang wala na. Kasi feeling ko, ngayon nakakatawa-tawa na ako, nakakangiti-ngiti na ako, di ba? Nagagawa ko yung mga gusto ko, napupuntahan ko yung mga gusto ko. And, wala. Parang sa akin ngayon, kung ano yung ibigay ni Lord, maganda o challenge man yan. Kasi hindi mo pwede sabihin ang pangit ng binigay ni Lord sa'yo. Hindi. It's a challenge. May reason bakit niya binigay yun sa'yo. So, thank you. Dapat lagi tayong mag-thank you and pasalamat natin. At hingi natin yung guidance niya kung paano natin malalagpasan yung mga bagay niya. Wala na, na-realize ko lang no, kanina.
Basta makikita niyo yun sa vlog ko bukas. I-upload ko yung ngayong umaga. Mamayang umaga, Philippine time. Kasi habang pinapanood ko yung vlog ko yun, ang dami-dami ko naalala. Lahat masasaya. At yun nga, sabi ko nga, hindi porket wala na sila, hindi na ako pwedeng maging masaya. Maaring hindi na kasing saya gaya ng dati, pero kailangan ko maging masaya. Kailangan kong magpatuloy. <laughs> Yeah, I know. I know how it feels, Ate Charo. Yes. Mas patatatagin tayo ng mga nararamdaman natin. Yung pain, yung problem, yung stress. Tayo na lang yung gagawa ng paraan paano natin siya i-handle. Ibigay natin yun kay Lord lahat. Huwag tayong matakot. Pero do something. Sabi nga nila, di ba, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. And I know Mama Jolly is very happy. So, kung ano yung mga nangyayari sa akin ngayon. Though, nakakamiss lang talaga. I mean, nakakamiss yung boses nila, nakakamiss yung ngiti nila, nakakamiss yung mukha nila, nakakamiss yung balat nila, nakakamiss yung I love you nila, nakakamiss lahat. Ang dami kong, may mga kaibigan ako, mga kababata ko, mga kaibigan ko na nawala na yung tatay nila, yung mama. Ayoko umuwi ng Manila kasi ayoko na maging emotional din with them. Kasi hindi sila naging ganun sa akin eh. Hindi ko sinabing hindi nila ako dinamayan. It's just, naging matatag din sila at naging matapang na huwag nila ipakita sa akin na nalulungkot din sila dahil nawala si Mama Jolly. At ako, ayoko pumunta dun sa kanila para lang umiyak kasi malapit din ako sa magulang nila. Ayun lang, siguro sa ngayon, gusto ko lang i-enjoy lahat. I-enjoy lahat ng ginagawa ko. And dun sa mga taong nasa sarili kong pinagdadaanan ngayon.
Huwag natin siya nakalilimutan. I know for sure hindi natin yung makakalimutan. Tayong mga Filipino, alam natin kung gaano tayo kalapit sa pamilya. Ngayon pa lang, nauuwi ako ng Manila this coming October 13. Yung pupuntahan ko, yun yung huling show na meron ako, nakasama ko si Mama. Kasi after ko ng show na yun, umuwi kami ng Pangasinan para dumalo sa puntod ni Papa, ng lolo't lola ko, dahil ayokong sumabay sa rush hour ng mga uuwi ng probinsya, tapos so ayoko makipagsiksikan sa maraming tao. And pag uwi namin ng Manila, naka-ready na ako para sa pagpunta namin sa Thailand. After nun, yun yung mga tanging masingit ko naaalala. Kasi month namin to ni Mama yung October. Birthday niya, birthday ko. Uuwi kami ng province. Alam mo, noon pag ganito na yung topic, umiiyak na ako. Eh, no, kaya kong kontrolin yung emosyon ko. Hindi dahil matatag na ako. Iiyak pa rin ako, pero ayoko na makita niya na nalulungkot ako. At kaya sa mga anak na nandyan na buo pa yung mga magulang nyo o kahit yung isang nanay mo o yung tatay mo, pahalaga mo yung oras na meron kayo. Kasi we can never can tell. Diba? Walang makakapagsabi. Walang makakapagsabi kung bukas makalawa, kasama ko pa ba to? Diba? Kaya thank you. Kayo din, malaking tulong din kayo. Kayong mga viewers, kayong mga from followers na naging friends. Maraming salamat sa love. Maraming salamat sa support. Yung pag-comment-comment nyo, yung pag-share nyo, malaking tulong yun, hindi para kumita lang kami. Malaking tulong yun sa bawat araw na nag-heal din kami sa nararamdaman namin. And I know kayo din yung iba. Diba? Ako lang po ang uuwi. Kaya naman, kakain na ako. Kasi baka mawala yung gutom ko. Dapat kasi magla-live lang ako. Tapos sabi ko, ay, sabay na nga akong kumain. Wala, gusto ko siya i-enjoy. Gusto ko kayong kakwentuhan, kachismisan. Lele, hello. I love you, Maria Gabales. Cathy Carlos, sila GDT Teodoro, <laughs> Shopping.
Kasi totoo yun. Hindi always umiyak. Ako lang. Kasi totoo yung sinabi nila na kung may mga taong nawawala, mayroong mga bagong dumarating sa'yo. Hindi man sila kasing higit. Hindi man sila kasing higit ng nawala. Uy, naunsa ka? <laughs> Hindi man siya kasing higit ng nawala. At least, maiibsan kahit paano. Ruby July, Jessa David. Thank you. Ikaw din, ha? Toms Marian, salamat. I don't know, may pusit, pero as usual, prefer ko mag-Century Tuna. Baka naman Century Tuna, oh. Chona Pabalate, hello. Ano naman? Marami lang ako mga additional realization sa buhay.
Ano kinain mo, Momshie?
Ay, akala ko naalis ka na. Kain. Ngayon pala ako mag-dinner, naman na nag-ano tayo, asikaso. Kasi nag-edit ako, tapos kausap pa ako.
Asa ka? Para magluwag ka sa mga?
And,
Ako ka, Inday?
Hindi, may ginawa ako. Oo nga, very late na eh. Kind of faith to help you move on and be happy as the others.
Ha?
Good love.
Ha?
Thank you, Ed Cruz. Yun lang.
Alas 12 pa tama.
Salamat. Jesse David. Siguro ako yung tinutukoy niya kasi aalis ako eh.
Gabi-gabi yung putok na putok pa rin. Maganda naman.
Ikaw nga lasing na lasing na. Gabi-gabi yung lasing mo.
<laughs>
Melmar, Melmar, hindi pwedeng hindi matulog na walang Red Horse sa katawan.
Ma'am, sige, alis ako kami.
Oy, ingat ah.
Ay, don't worry.
Oy, ingat ka, lalo na sa angkas mo. Lasing ka pa naman niya sa Melmar.
Talaga ba?
<laughs> Boyfriend mo.
Ano, on?
Wala, hindi ba kayo magkikita?
Sino ba? Busy siya.
Sino ba? Parang ang dami mong jowa ah. November 3 yata yung ticket na ano ko.
2 weeks ako sa Manila. Kasi di ba nasunog yung bahay? Tignan mo, nung nasunog yung bahay ko, nung nasunog yung bahay ko sa Manila, hindi ako masyadong nag-alala, hindi ako masyadong na-pressure, hindi ako nalungkot, hindi dahil meron akong nakalaan na budget at may mga tumulong sa akin, hindi eh. Kasi alam ko masusolusyonan ko siya. Alam mo yun? Na alam ko parang, nung nawala nga si mama, mas mabigat na problema yun. Mas masakit yun. Ito, nasunog, di naman siya naabo. Hindi naman. So, hindi na ako magwo-worry. Ano, parang, yung ganon, alam mo yun, yung parang binigay na ni Lord sa akin yung pinakamabigat na sakit na mararamdaman ko. Well, wag naman sana yung sakit na sa katawan ko. Yung pain sa heart ng pagkawala ng pinakamamahal mo sa buhay. Yung ganon. Jesse David, talent can you have a good heart and galing ka mag-post. Malayo mararating mo, Momshie G. And business minded ka pa kaya go to the future. Pagkagawa siya, take care. Thank you, Jesse David. Ruby July, hindi si Britney, yung kanyang beshi. Hindi ako nakapag-dinner kanina. Balik ko po November 3. Wala pa. Kuhain ko ang pangalan tayo eh. Rose Amihan Pacolados, October 13. Kasi, boboto rin ako sa Manila kasi baka maging alien ako dito sa Pilipinas o sa mundo pag wala akong voters. Hindi ako nakaboto. Thank you, Ruby July. And ito pa nga ang latest, mga moms. Actually, hindi naman siya latest na latest. Uwi ng Pinas, sa cemetery ko ng nabot ng mama ko. Umalis ako ng buhay ko. Wala sila mga persons.
Cindy Marcelo, isang mahigpit na yakap. Lalo na yung mga OFW na nasa ibang bansa. Na kung minsan, wala tayong choice eh. Hindi tayo makakauwi para maihatid sila. May mga bagay talaga, feeling ko nga, sabi ko, "Hi, Donna! Bakit may ulam pa ba?" Na yung pagkawala ni Mama, wala ako sa tabi niya. Kasi feeling ko kung nandun ako sa tabi niya, hindi mawawala mama ko. Ilalaban ko yun. Ilalaban ko yun. Gagawa ko lahat ng paraan. Alam ni Lord yan. Lahat ng pangangailangan namin, lahat gagawin ko. Ma-provide ko lang, magawa ko lang para sa amin. That time, napakalayo ko sa mama ko. And wala akong magawa. Hindi ako pwedeng basta-basta lilipad or uuwi agad ngayon na. Hindi to sa kabilang kanto. Ibang bansa to. And alam ni Mama na hindi ako papayag ng ganun-ganun lang yun. Na hindi kami lalaban. Nung una, sinisisi ko sarili ko. Until naalala ko yung mga sinasabi ni Mama sa akin. Ano mga gusto niya mangyari para sa akin, na ako naman, na sa mga prayers niya, naririnig ko na sinasama niya kami, pamilya namin, ang mga kaibigan namin. Kaya gusto ko lang i-enjoy ngayon kung ano meron. Especially now na nalalapit na ako sa edad na 40 and sinasabi nilang life begins at 40. Kasi for me, the moment na nagkaisip ka na at alam mo na lahat ng tama at mali, at alam mo kung ano yung dapat at gusto mo at ayaw mong gawin, that is life. Sinasabi na nila life begins at 40 kasi nga nagtrabaho ka na, nakapag-ipon ka na, so kailangan mag-enjoy ka na. Live life to the fullest. Kung ngayon kaya mong gawin, gawin mo na ngayon. Thank you, Lynn Bajang. Thank you, Rose and Pecolados. Na-enjoy mo ba yung mga gamit? Sa Reme Togonon. Salamat, MD at Tebrok. Salamat sa mga nagko-comment. I appreciate your comments.
Oo. Well, syempre, kung hindi tayo tugma, kung may mga pagtatalo at argument, may mga comment na hindi ko gusto, naaano ko yan ha. Kasi ayoko maapektuhan yung aking good mood. Ba't di ka na kumain, ma'am? Kasi po kanina is nag, ano kami, di ba, online selling. Tapos nag-vlog pa ako. <laughs> November kabalik niya sa'yo, ganyan din balik ni Brenda from Japan. Angel Bebe, oo nga daw po. Buhay pa nga pero malayo kami sa isa't isa. Namiss ko tuloy, naiyak tuloy ako. <laughs> Rose Amihan Pecolados. Kasi tayo, aminin natin sa hindi. Hi, Ate, hi, Nelf, Nishi, Marisol. Aminin natin sa hindi, tayo mga Pilipino. Kahit may sarili-sarili na tayong pamilya, may kanya-kanya na tayong anak, may isang... Ang hirap para sa atin na bumitaw sa ano natin, sa magulang. 'Di ba? Napalobat na ako. And, ngayon, noon halos araw-araw kong pinupuntahan si Mama sa puntod niya. Kinakausap siya na tulungan mo ko na malagpasan ko ang lahat, na makayanan ko lahat, yung pagkamiss ko sa'yo, itong nararamdaman ko lungkot, huwag mo sana ako hayaan na matalo ko. Alam mo kung gaano kita kamahal, alam mo kung gaano ko kayang gawin lahat. Alam ko kung masaya ako, magiging masaya ka. Kaya kahit ang hirap-hirap at ang sakit-sakit tanggapin na wala ako sa tabi ko, magiging masaya ako kasi alam ko masaya ka rin dyan. Hindi man na tayo magkasama, alam ko masaya ka. Kaya kayong lahat na nandyan, please, paramdam niyo hanggat may time pa kayo. Gawin niyo hanggat kaya niyo pa. Mag-text kayo ngayon sa kanila. Ma, I love you. Good night. Pa, I love you. Good night. Yung phone ni Mama nasa akin pa rin hanggang ngayon. Hindi na tumutunog. Siya lang lagi kong katawag.
Kaya, thank you, Alan Binluan, Nels Misty po, Angel Bebe. I love you. Sa lahat ng mga momshies natin na nanonood lagi ng mga vlog ko and videos, naming lahat, maraming maraming salamat. Kung isa ka sa mga hindi pa nakakapag-follow sa Social Climber Squad page, please follow nyo kami doon. Sa mas masaya at na videos, kulitan. Doon makikita niyo yung mga hindi niyo nakikita sa ibang social climber na videos. So, kita-kita po tayong lahat, mga moms. And ulit, sa mga susunod na video sa vlog natin. Maraming maraming salamat. <laughs> Puntahan niyo yung aking YouTube channel yun, yung mga bago kong upload. Ha? At mamayang umaga, pagising nyo, o mamayang gabi yan sa lugar ninyo, kung nasa ibang bansa kayo. Meron akong bago i-upload. Panoorin nyo, ha? Good night, everybody!